Pagbati, isang napakagandang araw ng selebrasyon. Kasama ang ating mga kapatid, nagkatipon para sa nag-iisang rason, ang ipagdiwang ang tatlumput siyam na taon ng di nagmaliw na biyaya ng ating Panginoon. Kapatid, binabati rin kita. Hindi ka ba masaya na sa sandaling ito ay narito ka? Dahil sa likod ng matamis mong ngiti ay may nagkukubling pait. Nakatakip ang iyong mga matang marikit sa isang pusong punit. Pinipilit magdikit upang itago ang sakit. Kapatid, binabati kita. Dahil kahit pagod ka nang lumaban at ang iyong katabi ngayon ay walang nalalaman sa iyong pinagdadaanan, sugatan sa mga lihim mong laban, nagawa mong marating ang puntong ito, kung saan marami nang sumuko, marami nang bumitaw, natangay ng mundo landas nila'y naligaw, pero hindi ikaw, dahil sa biyaya niyang sapat, pagmula pa sa pinakaunang araw. Naalala mo pa ba kung paano ka nagsimula? Kung paano ka inimbita? Kung paano ka napapayag kasi nakukulitan ka na ang iyong unang pagdalo? Sa pagbukas mo ng pinto, di mo inasahan ang naging bungad sa'yo. Mga kamay na nakataas, musikang malakas, sabay-sabay na palakpak, sigaw ng purong galak, mga luhang gumagapang sa kanilang pisngi, habang sa kanilang mga mata ay may nakapintang ngiti ng araw na yun. Nung araw na yun, ang iyong isip ay hindi ito maunawaan. Ngunit sa hindi maipaliwanag na dahilan, sa iyong puso ay may nanahan, kapayapaan, galak na ngayon mo lang naranasan at di kayang ilarawan ng salita. Sa unang pagkakataon ay iyong naintindihan, naunawaan ang lalim ng kanyang pag-ibig at biyaya. Nung araw na yon, ikaw ay nagdesisyon na magsuko ng buhay sa kanya. At naglingkod ka sa lahat ng alam mong paraan. Maliit, malaki, sikreto o hayag man, sa paglampaso mo ng sahig at pag-ayos mo ng upuan, pinilit mong labanan ang iyong katamaran. Kahit na parehong kaliwa, ang iyong mga paa ay inaral mong sumayaw. Kahit na mahiyain ka, inaral mong magbitaw ng salita. Kahit na nanginginig ang mga tuhod mo at nanlalamig ang mga pawis mo, ang puso'y kabado sa tuwing hawak na ang mikropono. Inaral mong umawit kahit na ikaw ay sintonado.
Nagbigay, kahit ikaw ay wala, natutong manalangin para sa iba. Ihuli ang sarili, unahin sila na puno ang iyong puso ng galak at tuwa. Naglingkod ka. Ngunit bakit ganun? Sa paglipas ng panahon, tila humihirap ang iyong sitwasyon. Ang ihip ng hangin ay biglang lumakas. Ang hampas ng mga alon ay biglang tumaas. Nagsimula kang mapagod, maubusan ng lakas. Ang iyong mga kasabayan, unti-unting nawala. Isa, dalawa, hanggang ikaw na lang ang natira. Nawalan ng mga kaibigan, inusig ng iyong sariling pamilya, naghiwalay ang iyong ama at ina, nilamon ng hiya. Dahil muli kang nadapa, napagod ka. Napuno ang iyong isip ng mga tanong. Bakit ganon? Naglingkod ka naman ng maraming taon, sa halip na pagpapala ay mas lalo kang nabaon sa problemang kaliwa't kanan. Di mo na alam kung saan ka lilingon. Alin ang uunahin? Ayaw nang manalangin. Katwiran mo'y di ka naman niya diringgin. Bakit kailangan pang magdasal? Sayang lang ang iyong pagpapagal ng lamig. Ang dating mainit mong pagmamahal, hindi ka na nagpupuri. Nagdududa ka kung siya ba ay totoong mabuti, dahil kung oo, bakit iyon nangyari? Bakit walang nangyayari? Ito ba ang balik ng aking paglilingkod? Tanong mo sa sarili, ang kanyang mga pangako ay totoo bang mangyayari? Ito na ba ang huli? Pero nandito ka pa rin, di ba? Hindi ka umalis katulad ng iba. Sa kabila ng katawan mong pagod at puso mong durog, pinili mo pa rin maglingkod at sumunod. Dahil sa tuwing naiisip mong sumuko, naaalala mo ang mga pako na bumaon sa kanyang laman at mga buto. Ang koronang tinik na ipinutong sa kanyang ulo, ang dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. At kung dahil sa iyo siya ay naghirap at nagsakripisyo, sino ka upang ikaw ay sumuko? Natuto kang magtiwala. Hindi man sinagot ang iyong mga tanong. Sapat na ang krus upang maniwala na siya ay mabuti sa lahat ng panahon, na ang iyong pinagdadaanan, di mo man maunawaan, ay para sa iyong kabutihan. May magandang dahilan sa likod ng bawat katanungan. Natutunan mong humugot ng lakas mula sa itaas, at kung sa biyaya ka nagsimula, sa biyaya ka rin magwawakas. Pagbati. Kapatid, binabati kita. Dahil kahit pagod ka ng lumaban, at ang iyong katabi ngayon ay walang nalalaman sa iyong pinagdadaanan, sugatan sa mga lihim mong laban, nagawa mong marating ang puntong ito kung saan marami nang sumuko. Hindi dahil sa malakas ka, kundi dahil sa biyaya niya.